Hello, hello, kumusta na usap mga kalanog? Kini si Brother Apa sa atong programa sa atong mountain channel Rix Apa Lanog sa Gugma sa Diyos So, kumusta ka tanan mga kaigsunan, mga kalanog no? Ini in atong mountain channel Mahinaot kong na amas may panglawas Samtang uh, usab uh, views like na usap niyong atong video Lagi edisyon na sa atong video na atong programa sa Lanog sa Gugma sa Diyos Kumusta? Kumusta kanyong tanan? Niya na po tas panahon nga nibalik na po ang tingulan. So sa kasamtang panahon, alang sa wala walay kasayuran o gusto nga masayod og uh, ahain kita na bilong niya kita sa Kidapawan City North Cotabato mga hinigugmang mga kalanog, no? Kini ang inyong uh, ubos nga ubos ng igsuon para direks apa o sa ka 70 Adventist Evangelist sa uh, 70 Adventist Mission, no? Ay ato batong butangan og address kay para nga uh, di po tamaan. <laughs> so, kumusta? Kumusta sa mga ka Mga kaiglesya, shoutout out sa inyong shoutout sa inyong tanan, mga hindi magma, mga magmamakaigsunan. So, ni ana po ta sa lang edition sa atong video, no? Diyan po sa USA, sa Roy Rosiro. Ah, uh, kumusta po kayong lahat? Sana nasa mabuting kalagayan po kayo ngayon sa oras na ito. Uh, ating panunood ng uh, ating video. Maraming maraming salamat po sa walang sawang support nitong ating uh, ministry, no? Maraming salamat talaga. At kay uh, Kumari Shirley Ramel, salamat po nga sila po ang naging daan upang uh, may connection tayo diyan kay uh, Sir Roy Rosero, no? Diyan po sa Kutibar Kumusta po kayo? Ah uh, mud sirli sa so, ato mga kaigsuunan diha katanan so congrats sa mga kaigsuunan nga bag-ulan nga nahuman ang tigom sa atong SSD sa Bukidnon wala gyud may makaadto tungod sa uh, Kapitus panahon ug sa atong financial tungod kay wa man dato sa salapi ni ini mga kalanog <laughs> so pahiluna tungod kay duna na, na pud tay eh, uh, expose karon mga hinagumo mga kalanog kining uh, o sa mga katolik pa nga itong mga higala, nga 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 sila mo'y atong sigihon o daot. Uh, actually, hindi magiging nato sila ginadaot kay disod lagi kay og daot ni mong daot na daan. No? Wala, nga, nga, wala nato sila ginadaot ato lagi yung gipahayag ang kamatuuran, no? ang pulong sa Dios kay mas kita ba ngayon nga suwito yun sa Biblia kay Bible and Bible alone biyata. Kanya sila, na po sila paggamit sa Biblia pero lagi akato lang pong mo pabor. Munang karon nga ato silang paboran, uh, naamay nakita nako na sa Facebook nga nangimbitar nga pasudlon sa ilang live gipanghagit na ni Ariel Soybagyo. So so Misan bisan kinsa tong musulod kunog musopak. Para nako na di nagikuganan musulod og musopak, nga musupakon, para nimo ang nisopak daan sa Dios. wala nga ang ilang ipahayag kani adto tama pero sa kapanahonan karon dili na pud tama so naay tama sa una nga karon dili na pud tama ano man ah, nagdepende man sa kapanahonan no ang tanan nga mga butang do naman sa expiration so din hita magtuon kita mga kalanog kabahinining terminus pagkapari kay maamantoy ilang gi, gihagit nga ang mga pari ragyod maoy na ay katungod. Ato neng hisgutan karon, pa pa magampot na tamakajot, dalaygon nga jus na ikaw sa kalangitan, ikaw ang tagiya sa kaalam. Kay suma alaga, alaga 32, 32:3 sa hub, ang kaalam wala setahu kong di na akan nimo Diyos Masa ang tanan, ako ikaw nga gihangyo nga magpahulam ni ini aron masabtan ang tanan uban sa mga magview ni ini maong video. Salamat pag sa pagdawat sa pagpasangalan ni susamen. Sa Salamat sa mga supporter, Brother Ariliano, Edgar Ariliano o sa ka sa Dapis Agosan, sa Trento. So brother, basig maka kontak rata pohon o kuan maka bisita media. Brother penalis dia sa botuan salamat sa pagtawag ni atong Sabado. So ato nang himuon karong matapos nang July tungod kay do na pa mi apoy bin ka bulan sa dapit sa kulungan, maka igsoon nato sa kulungan para gabaya. Ah uh, kita tak karung pizza tres tunggu kayak uh, mau report nam kami dia ugsugun so si Mrs. No sama orang lugar. Padahal nek tali kisido salamat sa imong pagkontak mahinaot ko nga kining maong buhaton mag mabungahon kini no tungod kay usa kini kada kongtoy og tumong sa inyong reunion nga mahimo kini ay salot no nalipay ko sa inyong gyud nga konsepto sukad pa kaniadto brother Samson kisido brother Levi ang atong kauban sa buhat uy bay ubay, -ubay mo po ni sila magsuon murag na na saya ko makaigsonan tungod kay matod pa ni brother ani tali nga 16 days sila kabuok no ng nga happy big family. Okay mga kalanog, atong hisgutan karon kining bayan sa pagkapare. Matod pa sa Malakias 2.7, ang pare may sumbunganan, maoy mutudlo sa kamatuuran. So ilan yung gigamit, gibarugan nila. O sa Deuteronomy 17, uh, versikulo 12, na gisulti dito mga kalanog nga nag-ingon, kadtong musupak sa mga maghukom o sa mga pare sa usayanan sa mga pare nga sila mo nagalagad ang mga panahuna na pati yun ano ay ang, ang papel sa mga pare mapatay di ay ambot ang romano katoliko kung pila na ba ila kang napatay sa diha nga nagusay sila o niya na ayaw mo sunod nila pila na kakabok ilang napatay kay ingon man ang di city si kadtong dili mo sunod sa pare nagalagad panahuna panahon na delikado ni mga og naani ni didto kay patay gini sila ba Alam man huwag masipiat kay ang pare grabe man di ay ang unang ang balaod ilang gisunod mo anong magtutudlo sa balaod mga kudiyo mga, mga pare magtutudlo sa balaod pero yung istriktuhas balaod o si Kristo may abot dili lang kay balaod kung dili nagdala o gugma 1.36 tungod sa dakong gugma sa Dios gugma na kay kato balaod magito patay ka. O niyang gisulti sa Deuteronomio 18.3 nga 5. Mga pare, tagaan, ugbahin sa baka, sa aba, mga halad. Mga... na sila yung mga binipisyo nga madawat dito, mga hinigugmang mga kalanog. O nga, nindot kayo, testingin yung basang 18.3 nga 5 sa Deuteronomio. O sa 21.5 sa Deuteronomio, ang mga pare nga mga libita. Ang pare di ay kaliwat ni Aaron o ang mga libita. So ni sila. Sa ikadong Chronicles 3 si Gis, ato ning basahon kay parang mak maklaro pud sa mga kaigsuonan nga nagsige manggod silag ingon nga ang uban konong mga sikta sulpot. Ato ning tanahon ron og dili ba pud ka ni sulpot ning mga pari ron nga nanggawas ning ulahing panahon. Kay e ano Gisulti gid ni. Ikadong Chronicles 3 si Apan alang kanamo ang Ginoo mao ang among Dios. So nagtuo ko nga kining Romano Katoliko ang ilang Dios nila mao poning Dios sa Israel kay ang mga sibid Ang nakalahi lang kay kung ang sibid Day sunod gani sa balaod sa Dios nga ang baboy dili pakaon, ang Romano Katoliko ingon nga ila haranis mga Hudiyo. Na karon og kabahin nas pagkapari, mo na sila nga ang pari ra maoy otorisado nga mosangyos maing balita. Ni amang unya sa mga Israelita mo pud eh. Nga nganong giawat man pud nga di man ninyo og sabado na ingno nag saturno kay ang sabado yahak ko no sa demonic nya iya man sa dios iya man sa si israel na mo Mag, ni maglabad ang ulo ani sa mga nag nagtuon kay ngaman. masabtan man nga ang pagtudlo di mao no ingon dinhi eh. apan alang kanamo ang Ginoo mao ang among Dios og wala namo siya isalikway ang among mga pari nga nagaalagad sa Ginoo mga kaliwa ra kaning pulong mga kalanog kaliwat rag gayud ni Aaron og na, naiuban og ang nagatabang kanila maulang ang mga libita na, mga pari ra sa ato pa didto lagos ila so unsay tawag niyo ining naipari rong nanggawas nga wakman man maapil sa mga pari ra kang Aaron og ang mga katabang mga libita Kumusta kini Romano Katoliko ng mga pari? asa sila nabilong kay mokliman sila mga pari nya karon kay ni amanis da ang togon ngano malagi lagi pag adlong sabado na moingon malagi Exodus 20 iya mga Hudiyo ang dili pagpakaog baboy iya mga Hudiyo wa na gid magkadimao mo na nga ang mga pari wa na magkatinomong niabot abot muabot ang expiration ining mga pari mga kalanog nya si nga alagad sa Ginoo nagsulti na ingon pa niya Hub 12, si versikulo 19. Tangtango niya sa ilang katungdanan ang mga pare. Awa? Og ang mga tao nga dugay na sa pagpanggamhanan. Giingon dito sa 18, dito miyo nga hangtod sa kanturan. Asa taman? Giingon sa Diyos nga ang dugay na sa panggamhanan. Gamhanan din yung mga pare. ni nga mga pare, makita nato ni karon nga kung unsa ni sila na Dinahas sa Malakas dos utso mga kalanog giklaro na pagsulti kay do na de expiration ang mga pari nga ano naman kay do na ay buluhaton ang mga pari sagad ng ilang gibuhat kini tungod atong mga paghalad-halad ug mga sinunog para sa sala isugid ang mga sala dito sa pari o isugid po pari dito sa ulos kanding or karniro o niya palakon dito mauni ang gibuhat ka ni apan ka may mga landong kay dunay halad Ingon pa ang Juan 1.29, si Kristo mong ang kordiro nga halad, magwagtang sa sala sa kalibutan. So di na kinalang magsipatag sumbong-sumbong sa pare, na na expire na. Unya, gitudlo maghihapon, Malakas dos utso. Ningon mga kalanog, kamong mga pare, may biyas ka maturan, huwag ang iyong gitudlo, nagtukmo dis pagbuat, huwag sayop sa kadaghanan. Ambot, og Moangkon baka ning Romano Katoliko kasi akong napanid-an mga kalanog ang bersikulo 7 Malakias 2:7 ilang ang kunon pag abot na sa utso ang uban nag-comment itong mga membro, nga wa gud kasabot ni na ana pare anang na ana Katoliko anang panahon na oh ug wa pay Katoliko anang bersikulo utso, nganong naa may Romano Katoliko nga pare ni anang bersikulo 7 Maunay dakong pangutana mga kalanog nga wa magkadimao no karon kining nang gawas ng mga pari nga gawas sa mga pari ra nga kaliwat ni Aaron og sa mga libita unsa man eh di ni mga sulpot murag mga sulpot na ni eh. kay mga pari nga nagaalagad na akong balikan pagbasa ang uh, kronika kronika si mga pari ra sa mga libita ila ni Aaron gawas ini wa na kung nga may mo gawas nining pulo nga pari ra sa mga libita og sa kaliwat ni aron kini sila unsa man eh. Atong atong di ikaduhan kronikas 11 bersikulo 15 dito sa may balita mga hinigugmang makalanog at main balita mong akong a, gamiton kay para nga ato yung mabasa litra por litra kay ron nga dili tama di tama ka wa man lagi na nabasa no atong tanaw din eh para nga makita gyud ikaduhang kronikas un si 15 matod pa din hi mga kalanog nagtudlo si Roboam og laing mga pare nanay laing mga pare gawas atong ra nanay laing Mauna na ni nagtudlo si Roboam og laing mga pare aron magalagad sa mga halaran dito sa kabungturan og sa mga demonyo og sa mga dios-dios nga baka nga iyang gihimo so ni mga pare nga nang gawas pero kini sila kay nagawas matong mga pari ra ni anay mga pari nga lain. Sa ato pa, mao itawag gitawag ni lag sulpot. Mga pari sa demonyo. Uni ang pagsimba pod. Pari pod a ah, uh, po Asa man ni eh, pinadayag noibi bersikulo 20:21. Kadtong hebilin wa mga matay, nagsimba sa mga larawan. Mga demonyo. Unya wala mo unong sa pagpamatay. Pagod. Nga naman. Naabad eh mga pari nga. Nagsigig pamatay. Gipadayon, gihapon nila. Mamani buhat sa mga pare. Jeremias. Ano na to ha? Jeremias 26. Nga din mga kalanog. 26, City ug 8. Tanaw na to ha? Jeremias. Nadungog sa mga pari na Mga propita og sa tanang mga tao ang gisulti ni Jeremias. Si Jeremias usa ka propita dito sa templo sa Ginoo. Dito gyud sa simbahan. Apan pagkahuman og sulti ni Jeremias ni ini, hinumdumi mga kalano kasi Jeremias propeta ni nakabuk gyud na sa libro. Yon, know? apan pagkahuman og sulti ni Jeremias ni gidakop siya sa mga pare, mga propita, og mga tao nga gi... gidakop siya sa mga pare mga propita, og mga tao og giingnan angay kang mamatay unsa ning mga pare mga propita, mga kriminal o katong mga katawhan. Na, unsay buhaton? Na ay gitawag mga hinigug mga kalanog o kumbinto. Nganong na ay kumbinto? Kay mahilig di ini silang mag-imbinto. Ano na to. Onya miingon ang mga tao, dali mangita kitag paagi nga mapaundang nato si Jeremias. Kalaban nila si Jeremias adu naman bitaw kitay mga pare nga motodlo kanato sa kasuguan na si Hermes ilang kalaban ang pare dito sila dapig tama tanawon ninyo ang mga maalamon nga mga tao nga motambag kanato og mga propita nga mosaysay kanato sa mensahe sa Dios busa magimbento kitag istorya batok kaniya og dili nakita maminaw sa iyang gipanulti Dili na sila motos tinuod nga propita nga si Remias kay ang ilang tuhan ang pari og mga propitang mga bakakon unya magimbinto sila. Magimbinto. Na karon sa bagong tugon niabot ba Niabot mga kalanog niya. Mateo 26 bersikulo 59. Tan-aw na to. Ang kadagkuan sa mga pari og ang tanan nga mga membro sa hukmanan sa mga hudiyo nangita og mga bakak nga ebidensya batok kang Hesus aron ipapatay nila siya ah didto pa si Remias nagimbinto na sila mo nang naikumbinto kay grabe ding imbinto na dire nangitag ebidensya na apoy usa ka si karon nga ebidensya biblika no ebidensya nga bakak nga naman, biding ebidensya sa Biblia, klaro man yun, nga ang mga pare, gipaundang na, pero gipromote gihapon nila. Gitudlo gihapon lang, ang mga pare, nagpadayon, manggihapon sila. At bagong tugon, nagpadayon, unsa sa ilhanan, nagpadayon sa pagsimbag mga larawan, nagpadayon sa pagsimbag mga demonyo, maone ang mga gitawag og mga sulpot. Karon, din hita. Sa Mateo, 16, 18, ngayon ilang giingon, nga ang Romano Katoliko daw ni. Nga bisan pag patyon dili yun ma, mapatay. Romano Katoliko gyud ning ito ko rin eh. Matupin ni. Og tungod ni ini gitawag ko ikaw nga Pedro nga ang buot ipasabot bato og dinhi ni ning bato tukoron ko ang akong iglesia og bisan ang gahom sa kamatayon dili makapil din ini. Nga naman, di planuhan di si Kristo nga patyon. Pero dili mabuntog bisan pag patyon Pangutana, kinsa may mupatay Tanaw na to, versikulo 21. Sukad ni Adto, giklaro na ni Jesus ngadto sa iyang mga sumusunod kung unsa ang mahitabo kaniya. Miingon siya, kinahanglan gayud nga mo Adto ako sa si Jerusalem, dito magantos gayud ako sa pag sa pagabuhaton kanako sa mga pangulo sa mga hudiyo sa kadagkuan sa mga pari o sa mga magtutudlo sa kasuguan ipapatay nila ako apan sa ikatulok adlaw mabanhaw ako kinsay mo patay ni Kristo? mga pari kaya karon giklaim nila nga sila kuno ang matuod nga iglesyang Romano Katoliko na dunag yung kuno yung mga pari nga dunay katungod sa pagsangyo sa mga balita. Karon mga sipde, ang kuno ninyo ni nga kamo ni. Kay bagong tugon man ni. Eh. Kamo di ay ang kalaban ni Kristo kay si Kristo nagsulti nga ipapatay siya sa mga kadagkuan sa mga diog sa mga pari. Inyo e, nyo man ni eh, kay kamo man ka ni, eh. kamo man kay may katungod. Unya ngano man nga si Kristo patyon man sa inyong pari. Natubagan yun yung mga si Basta kay ingon siob Ob, 12-19, kung magpatuyang mo, magpagahim sa ulo, ingon siob tangtangan sa katungdanan ang mga pare. Meaning to si, wala na unta, pero kay patuman na claim yun sa 12-7. Pero pag abot sa otso, sa malakyas, modinay na, nga dili. O niya, pag abot sa 3-3, may ngunag sila na po, kay gihinluan ang mga pare. O niya, kay ingon ay, kaduhang kronikas 3 mga pare rah, gayod ni Aaron og sa mga libita. Hain man mo banda ini. Eh. Klaro gyud nga mga soul, pot mo. Walang personalan, personal prinsipyo lang sa balang kasulatan kini si, Rick, si apa? Sa nanog sa gugma sa si Dios maingon, ang Dios magapanalangin og magabug ko sa ing laparog dako kay nga gugma. Ay kalimot i like is share og i subscribe usab hangtod sa sunod nato nga video. Bye-bye. God bless. Tanan mga kaigsoonan.